Baliktad oh. Yan oh, sino yan? Sino yan? <laughs> Sino yan? Sino yan? <laughs> Yan, maniniksay kami guys.
Tiksay tayo.
Tiksay tayo. Ay, may kasama rin akong Mami Minwit. Ah, baka may isa shoutout ka dyan.
Layo sama ko eh.
Wala ba? Apakas, wala yatang daan.
Nakita yung syokot bato-bato.
Ayun, yung spot namin guys. Oh, layo pa oh. Sana manghuli kami. Tara, punta muna tayo doon.
Oo na kayo, hindi ko kabisado daan.
Jason, nawala yata yung bato-bato.
Wala nga, dadama ako.
Pakasukal ng daan. Lagpas tao. Sabak ulit natin guys yung air nating bagong pintura. Ayan, papunta na kami ng spot. Kasama ko sila Buddy Joe, tsaka si Ibal.
Shout out.
Ayun, shout out po sa lahat ng manonood, sa lahat ng maniniksay. Yun, nakarating na kami dito guys sa spot. Ayan, naakyat nating ipil na yan oh. Yun.
Pwede pala, Jay, dito ka sa kabila, oh.
Tama natin si Buddy Joe.
Dito ka sa kabila mag-video. Ayan.
Hindi, okay na dito, Bal. Nakaupo ako ron, nakatayo din sa isang sanga.
Ah, oo.
Mas maganda na yun. Ay, kaso maliit lang. Hindi kaya bumigay yan.
Hindi ah. Matibay yan. Diyan ka ba din nakapwesto? Oh.
Ito na yung spot natin guys, oh. Ganda. Unang tiksay natin dito. Unang paniniksay. Napakaluwang niya, no? Ere si Bal. <laughs> Nabilag kami sa isang pwesto, ano. <laughs>
Hirap ah.
Shoutout ka dyan, Bal, sa mga tropa mo dyan sa...
Shout out kay ano, Edgar Sinsil. Sana mapanood mo yung video. Pati sa asawa ko, shout out na rin.
Shoutout po kay
Melogene sa Sutil.
Sir Edwin ba?
Castil.
Sana makahuli kami dito guys. Ayan. Time check natin, 8:27.
Mapupula pa na may gumagataw dito.
Diyan pa ba?
Ayan.
Saglit lang ba? Asan ba?
Ako na lang titira. Ano, wala na. Sauce.
Ano ba yun, Bal?
Bulig. Sinlaki din ito. Lulutang yan dyan sa harap. Malayo.
Bilis ah. Ay, bilis.
Mabilis.
Puro ganyan nakikita mo, Bal?
Hindi.
Malalaki pa.
Maliit yan.
Malalaki pa rin. Ay, hindi. Ang bilis. Pag pumipikit ako, di ko makikita.
Ayun na, tito.
Pag pumipikit ako, di ko makikita. Baliktad, oh. Baliktad siya, guys. Ayan. Namuti. First catch. Tibay ng baging. Diba? Oh. Ay, good size guys, oh. Five fingers. Oh. Ganda, ganda, ganda. Ganda ng tama. Puro. Mahilig sa ulo guys yung ano ko, airgun. Puro ulo patama, oh. Kunin mo yun. Nakakaisang piraso na tayo guys. Ayos yung spot na to. Ganda. First time ko dito guys maniksay. Ayan, nakita nyo naman ang luwang. Dito na kami sa kakaisang piraso na tayo guys. Ganda pa ng sukat oh. Five fingers oh. Sana madagdagan pa natin. Thank you kay ano, kay Bilson Bilayo. Idol, shout out sa'yo. Salamat sa tips mo na dito sa spot na to. So ngayon napunta na tayo. Ayos, okay itong spot, ganda. O, medyo umaalon lang yung tubig kaya medyo madalang, pero sa tingin ko magandang ang lalaki yung huli mo dito kaya magtsatsaga-tsaga tayo. Ay, kasama ko yung bata akong taga-camera.
Yun. Huli. Yun, namumuti, oh. Lululundag pa eh. Ala naman ako ala ako nakakita ditong malalaki. Tilapia. Kanina yung pinutuhan ko bulig, lumundag. Sagutan ah. Ah, five finger na rin. Parehas kanina, guys. Oh. Five fingers na rin, oh. Ang tataba. Tataba. Sa kanila, guys, sa Kilabayaw tsaka dun sa Kilabal, malalaki yung lumulutang. Ala kasi, madalang kasi yung pupwestuhan. Kaya dito ako sa gawin na to na pwesto. Yeah. Pangalawa natin. Parehas sa sukat. Lupit pala ng huli niya, yo. Lalaki, yo. Tapos marami ka pa hindi tinama.
Konti.
Lalaki, yo. Solid na solid. Tayo dito pa lang yung huli ko, dalawang five finger. Oh.
Lalaki na yan, oh. Gaganda ng tilapia. Parang mga galing fish pan, ano?
Oo.
Yung pagkakabahayan. Hanap tayo ibang pwesto. Maalo na, oh. Ganda ng pwesto mo dyan, Bala.
<laughs> Maganda, muntik pang nahulog.
Tikang ka pang mahulog. Uwi na kami, guys. May nabasyo. <laughs>
Hello! Shout out sa aso.
Si Buddy Jojo, walang matsambahan. Malakas yung hangin. Si Bal, asan yung huli ni Bal?
Dalawa.
Nakasako yung huli ni Bal, oh.
Mabigat yan.
Tagal lang huli. Oh. Isang bulig, isang tilapia, pwede na.
Iya.